Inilunsad kahapon sa Daet, Camarines Norte ang First Regional Technology and Livelihood Conference na may temang teknolohiya at kabuhayan.
Nang mag-issue ng Memorandum Circular, nagkaroon ng initial talk ang ating pong iginagalang na Mayor Tito Sarion at ang ating Director General ng T R C, na kung saan nagkaroon ng konsepto na dapat magkaroon ng, ng conference para ang bawat munisipyo ay magkaroon ng T L D C.
Unang-una, we would like to help Daet i-promote ang kanyang tourism and agricultural products. And uh, siguro in, in other destinations din, tutulungan din natin yung mga ibang areas uh, as long as the people are willing and committed to develop yung mga economic development ng bansa.
Nailunsad din ang isang bagong teknolohiya na makakatulong di umano sa maraming mga mamamayan, lalong-lalo na sa Daet.
Alright, itong technology van, uh, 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 kumpleto ito. Kumbaga, one-stop shop yan. Pag dinala yan sa barangay, ay uh, maaari yung mga constituents doon sa barangay matuto ng iba't ibang klase ng mga teknolohiyang maaaring gamitin sa pagnenegosyo.
Umaasa naman ang mga mamamayan na makakatulong na malaki ang gawain ito sa kanilang nasasakupan, lalong-lalo na sa mga nakararanas ng krisis sa panahon ngayon. Haris Naral para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.